Good morning. Ang mga pinaturok kong luya ay nanubo na, may turok na. Ito, kailangan to itanim. Sapagkat o pag masobrahan to siya, mababali to dito. Dapat ganito itanim na. Magtatanim lang konti dito sa bakuran. Ayan o. Para may pang, ano, ayan o. Ayan. Ayan. Ito. Magpupuno lang ako kung kulang. Dito lang ako nag ano. Ayan. Ginawan ko na ng tudling yan. Kulang pa ng dalawang tudling. Ayan o. Nilagay ko na siya. Tatabunan ko yung mamaya. Bibili muna ako ng isda. Ayan. Malayo pa palang isda. Tapusin ko muna to.
Ayan. Tapos tatabunin ko ito mamaya. Pala lang gagamitin ko nito para bilis. Andiyan na tuloy ang isda. Ayan. Ayan. Eh, mabilis lang itanim basta may tudling na or ginawa na ng hukay. Tudling po ang tawag sa ganyan. Ito po yung basurahan. Lagyan namin ng ano, ng compost. Pinunuan na namin ng compost doon sa kabila. Ayan. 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 Okay na. Kompleto na. Tatabon lang mamaya. That's for today's video. Thank you for watching. Bibili muna ako ng isda.